我只能靠相机记录每一天，提醒我 每天发生的事情。
Ba? Ano ang problema mo? <laughs> Ayan na, embrace na, embrace. Hmm. Ano ba ang gusto?
Lady, I don't care. Tell me, who sent you here?
Hmm?
什么谁啊？我只是想知道我哥失踪的下落。
Anong gusto ni Cream?
Who the hell is your brother?
Ha?
童博瑞。
Higa na dito.
Paper.
Higa na, higa na. Hindi ako alis. Hmm, higa na dito. Dito na, higa na, dali. Higa na. Hmm, iiwanan na kita. Uwi na ako mamaya. Oh, kawawa naman si Cream. Hindi kita maisasama. Kawawa naman ang Cream na yan. Hmm. Ouch! Bawal na umakyat doon. Papalit ko lang ng sapin. Bakit ba gusto mong ipaamo sa akin hininga mo?
一个人，你 就 是那个四幺三的妹妹。
Hindi ka naman nag-toothbrush. Ha? Higa na lang. Higa na. Dito na lang tayo. Yan. Good girl. Naku po!
OK，那我换一个车。
Talaga naman. <laughs> Ba't palagi ka na nakasunod? Parang iiwanan ka ah. <laughs> Bakit mo ako sinusundan? Hindi naman kita iwanan eh. Mamaya pa ako uuwi. Hmm, mamaya pa ako aalis. Sama ka ba? Oh, naku. Bigat-bigat mo kaya. Paano kita isasama? Hmm. Inom ka tubig. Ayun, yung tubig mo. Inom mo na. Inom ka muna doon. Inom mo na. Ayun, yung tubig. Dali, inom mo na. Mm. Wala, ba't ayaw mo uminom? Talaga. Napunta lang akong banyo. Oh, sasama ka?
S 五零定位显示，S 五零定位显示。
Oh my God！谢谢你救了我一命，该不会你知道
Ka? Ha? <laughs> Anong kailangan ni Cream? Ha? Bakit? Bakit daw?
你目前的情况很不安全，你不能待在这里。
Hmm, anong gusto?
嗯，你放心吧，我不会有事的。
Hmm?
我这怕出了什么意外，我孔攸吉绝对不会放过你。什么？
Bakit? Ha? Anong problema ni Cream? Hmm?